Ayun po siya.
Ah, okay.
Hindi po siya makatayo. Hindi rin.
Hindi rin, hindi na rin napapaliguan araw-araw, no? Nakakaawa naman, ganyan na yung sitwasyon niya, iniwan pa.
Oo nga.
So, ibig sabihin, Lo, dahil sa kanyang kalagayan, kaya iniwan sa inyo ng nanay.
Oo, dahil hindi niya pakinabangan 'to.
Yung pinsan ko po, ano siya, yung P W D.
Sino?
Doon po sa baba. Hindi po siya makalakad.
Hindi siya makalakad? Nandyan sa baba?
Opo.
May nag-aalaga sa kanya.
Yung lolo niya lang.
Kilala niyo si Daddy Frankie? Nasaan?
Ako yun.
Daddy Frankie, kilala mo.
Pwede po natin tignan.
Ah, pwede.
Di naman kilala si Daddy Frankie.
Ito si Daddy Frankie, oh.
Kilalang kilala ko po siya po.
Sino po?
Ikaw po!
Kumusta, ma'am? Pwedeng tignan natin? Malayo?
Diyan lang po sa baba.
Ah, sige. Okay lang? Ay, yung mga anak mo.
Hindi naman po sila.
Okay lang dyan?
Opo.
O, tara, tignan natin.
Subaybayan ko si Ate Marike.
Ah, si Ma Maricel o Marites?
Wait lang, wait lang po.
May? May aso? Walang problema yung aso.
Dog. Dog. Lumabas na bata. Pero dito po yung bata, silipin po na.
O, andyan?
Dito po sa bintana.
Hindi pwede pumasok?
Wala po naman siya.
Ha? Ha?
Dito. Antayin na lang.
Tayo na lang.
Ayun po siya.
Ah, okay.
Hindi po siya makatayo. Hindi rin po makalakad.
Tapos, sino nag-aalaga sa kanya?
Yung lolo niya. Saka yung tito niya pong P W D rin.
Pwede pasukin natin, samahan mo kami.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? <clears throat> Si kuya na inililapit sa atin. Kaya lang, lolo na lang po ang nag-aalaga sa kanya. Habang iniintay namin yung lolo, ay uh, pinasok na namin. Nakita namin yung sitwasyon ni kuya. Ilang taon na to, ma'am? Ilang taon na to?
fourteen na po. fourteen na po.
fourteen. Tapos, dito lang talaga siya. Hindi siya nakakausap, mga kababayan. Hindi rin, hindi na rin napapaliguan araw-araw, no? Oh, nakakaawa yung kalagayan. Hello, baby. Hello. fourteen years old, hindi na lumaki, ano? Hello. Okay ka lang? Ha? Ay, andyan na si Lolo. Lo, magandang hapon.
Oh, maganda na.
Upo po kayo, Lo.
Oh.
Sinsya ka na, pumasok na kami.
Oh, sige lang, okay lang yan.
Oh.
Ayusin mo po. Ganyan.
Upo ka, Lo.
Ay.
Anong pangalan niyo po, Lo?
Romeo ho.
Lolo Romeo. Ilang taon na po kayo?
Oo. seventy na. <laughs>
seventy na. Anong hanap buhay niyo po?
Oh, wala, mag, ano lang, kung may magpa papasahod yan, pupunta ako magtrabaho, gano'n. Wala na.
Lo, bakit nasa inyo siya? Apo niyo po siya.
Oo po.
Paano nangyari bakit nasa inyo na?
Eh, iniwan sa mama niya.
Ay, iniwan ng mama niya. Bakit naman iniwan?
Ay, nag-asawa ng iba eh.
Ayun lang.
Hmm, kaya,
Ilan ba yung anak ng mama niya? Isa lang. Nakakaawa naman. Ganyan na yung sitwasyon niya. Iniwan pa.
oo nga. Matagal na rito sa amin, mga sampung taon na.
Ah, sampung taon na. So sabi ni ate, fourteen, mga fourteen na siya. Ilang taon na po ba siya?
labing-sais na ngayong Agosto.
Ay, sixteen. Ha?
labing-sais ngayong Agosto ho, sir.
Ah, magdi-sixteen na siya.
Oo.
Mula nung pagka-baby niya, ganyan na po yan.
Oo, ganyan na ho.
Ang tatay po niya,
Nandyan, um, um, papasada.
papasada.
Opo, pero minsan-minsan lang po pumupunta rito eh.
Bakit? May asawa rin siya iba.
Meron na siguro, hindi naman natin alam. <laughs> Hindi naman siya magsabi.
Ah? Pero anak niyo yon.
Oo, yung lalaki.
Anak niyo ang lalaki. Ba't hindi niyo alam kung may asawa no o ano?
Minsan-minsan lang siya pumupunta rito eh.
Ah, madalang.
Oo.
So, ibig sabihin, yung paminsan-minsan, hindi niya nakikita ng ano to.
Oo, kahit na pumunta rito, hindi naman tinitignan.
Hindi nila tinitignan yung apo, anak nila?
Oo.
Bakit?
Ewan ko lang kung baka siguro dahil sa ganito ang kuwan niya sitwasyon.
Ah, dahil ganyan sitwasyon niya, kaya ayaw nila sa kanya.
Oo, oo. Pero ako kahit na ano, eh talagang na para sa akin 'yan.
Opo. Hindi siya nakapagsalita.
Hindi po, sir.
So, ibig sabihin, Lo, dahil sa kanyang kalagayan, kaya iniwan sa inyo ng nanay.
Oo, dahil hindi niya pakinabangan 'to. Wala siyang kuwan.
Ah, ah, hindi mapapakinabangan ng nanay, kaya iniwan na lang sa inyo.
Oo. Iniwan na lang ho.
Ganon din si tatay, yung tatay niya.
Ay, pumupunta man rito pero hindi lang tinitignan.
Hindi lang tinitingnan.
Hmm.
So, ganon din yon.
Oo, gano'n din.
Nakakaawa naman. Ano pangalan niya?
Ah, Karjian.
J?
Car.
J. Carr. Sinong gumawa ng pangalan niya?
Karjian. Yung mama niya noon pa, maliit pa.
Ah, yung mama niya. Paano yan, Lo? Kung, hal kung pa, halimbawa wala kayo, sino, paano siya?
Ay, nandiyan naman yung anak bunso ko.
Ay, bunso niyo.
Siya nagpapakain, eh.
Ah. Pero nakakaawa naman yung sitwasyon niya.
Oo, oo nga ho.
Palibasa ganyan siya, pinabayaan na lang ng magulang.
Oo.
Pinabayaan na lang ng nanay.
Mm.
Hindi ba sila natakot sa karma?
Oo nga, yun ang mahirap sir, eh. Karma.
Kasi kahit anong mangyari, anak pa rin natin yan.
Sana.
Di ba?
Wala namang kuwan yung nanay niya, eh. Oh, bakit?
Paano pag kumain siya, sinusubuan?
Oo, sinusubuan ho, sir.
O hindi siya, hindi niya kaya kumain mag-isa?
Hindi.
Paano pag tatae po siya?
May pampers ho, sir.
Ay, may pampers.
Oo.
So, ibig sabihin, mula noon hanggang ngayon, pampers siya.
Oo, mula nung maliit pa.
Mabuti, Lo, nakakayanan mo yung pampers niya.
Ay, basta may pera lang sir, eh, binibilhan ko naman. Ay, sabagay minsan magbigay naman yung papa niya, para pagkain niya.
Oo. Oo.
Ayun. <clears throat>
Ang problema, yung nanay talaga.
Oo, nanay talaga.
Tinalikuran talaga.
Ti ah, tinalikuran sir man
Hindi mo tinry na kinausap yung nanay niyan pa.
Yung kinausap ko diyan nung inihatid nito umalis siya, hindi na lumingon.
Hindi na lumingon.
Oo. Eh, kako kawawa naman yung bata, kukunin ko kinuha ko na lang dito.
Hindi man lang nagsabi yung nanay na iniwan na kayo muna mag-alaga.
Hindi naman nagsabi. Oo, wala naman, basta iniwan lang.
Nasaan na yung nanay ngayon?
Ang balita ko sir, eh, nandun sa Ilocos daw, eh.
May pamilya na.
May pamilya na.
Nakakaawa naman yung sitwasyon niya, no?
Opo.
Hindi rin siya makapaglakad.
Hindi, ganyan lang makaupo lang ho sir.
Upo lang siya.
Mm.
Pero nakakaintindi naman sa sinasabi niyo.
Ay, nakaintindi naman ho sir, pero hindi lang makapagsalita.
Paano pag nagugutom na siya, nagsasabi siya?
Gu gumanam gumaganon lang.
Ah, kumaganon lang.
<chuckles> Oo.
Napakabait niyo po, no?
Oo.
Ganun ba talaga yung mga lolo? Napakabait sa kanilang mga apo?
Ah, oo, ganyan talaga so siguro sir yung hindi naman parehas siguro.
Oo.
Oo, marami namang kuwan diyan.
Pero ikaw, Lo, bakit, bakit mo siya inalagaan?
Ay, oo, dahil kawawa naman.
Ba't hindi mo pinabayaan?
Dahil hindi na makapag-ano, eh, 'di siyempre alagaan ko 'to.
Hanggang kailan niyo po alagaan?
Hanggang sa siguro hindi natin alam kung kukunin sa Lord, 'di doon na lang ho, hanggang hanggang doon na lang.
Hmm. Napadaan kami dyan sa harap. Apo nyo rin yata yung nakausap namin.
Oo, apo namin namin 'yon.
O, apo nyo yun. Kaya siya yung nakilala niya si Daddy Frankie.
Oo.
Kaya inilapit niya po itong batang ito. Kaya kami nandirito ngayon.
Opo, sir.
No? Salamat sa kabaitan mo, Lo.
Ay, thank you sir.
Opo, si God na lang po ang bahalang gaganti sa iyong kabutihan.
Oo, ang Panginoon na lang ho, sir.
Opo, dahil ano't ano man ang sitwasyon ng batang yan, ano't ano man ang kanyang pinagdadaanan, hindi naman po niya yan kagustuhan.
Oo. Oo.
Bagamat si God lang po ang nakaalam.
Ah, opo, sir.
So sabi nila kung sino man ang taong tutulong sa mga ganyan sitwasyon, si God po ang uh, nakaalam.
Opo. Oo, sir.
Siya po ang maggaganti. Ano?
Opo, sir.
Ilang taon na kayo ngayon, Lo?
Seventy na ho sir, noong June, June five.
seventy na. Naway humaba pa ang buhay nyo, Lo. Lumakas pa sana kayo para maalagaan nyo pa yung apo nyo.
Sana ho, sir. Oo.
Pero ang problema dyan, Lo, syempre, kung nagkakaedad din kayo, paano pag wala na kayo, eh, pinabayaan na ng nanay?
Oo, di Eh, di ang bunso ko na lang mag-alaga, oo, may bunso pa naman ako.
Ay, yung bunso na lang. Oo. Pero iba pa rin tayo yung sariling magulang mag-alaga, eh, no?
Oo, iba pa rin dahil Oo.
Nga pala tay, ay Lolo, nakabidyo po kami. Ako po si Daddy Frankie.
Opo. Oo.
I-upload namin sa Facebook, sa social media, usapan natin.
Opo.
Mapapanood po ng nanay niya.
Oo, salamat.
Baka may mensahe ka po sa nanay ng bata.
Ay, wala na ho sir.
Bakit?
Ang gusto ko, ayaw ko nang makita yun, eh.
Ay bakit? May galit ka ba sa kanya, Lo?
Ay. Minsan may galit ako dahil pinabayaan yung anak niya.
Yun lang, wala akong masabi.
Mm. Tatampo ka sa kanya.
Oo.
Bali manugang nyo yun, di ba? Asawa ng anak nyo eh.
Oo, manugang manugang ko yun sir.
Opo. Eh, isang mensahe lang para sa, para baka sakaling maalala niya yung bilang tatay, bilang magulang, mensahe sa kanya.
May bahay sila sa Marawi, pero malapit lang sana.
Opo. Opo.
Pero hindi rin sila pumupunta rito.
Oo.
Kaya wala na akong masabi sa kanila sa ganitong sitwasyon sa bata.
Mm.
Kung pupunta sila rito sa kalooban nila 'di puntahan nila.
Mm. Kahit suportahan na lang.
Sana, oo, pero wala sir, wala.
Opo. Wala talaga.
Mula noon.
Natiis talaga nila yung anak nila.
Oo, talagang winala nila sa balewala na sa kanilang bata, oo.
Binaliwala na. Buti pa yung aso nyo sa ilalim, lo.
Oo.
Bago kami pumasok dito, pinoprotektahan niya yung mga anak niya.
Oo, hindi na ano yun, hindi na kumakagat yun.
Hindi, pero talagang ano, pinoprotektahan niya.
O oo.
Buti pa yung aso, no?
Oo.
Mahal na mahal niya yung anak niya.
Pero itong mama niya wala.
Ay, yung mama niya wala.
Wala.
Hmm. Sige, lo, gaya ng aking sinabi, pasa Diyos na lang natin, no?
Hindi. Oo, sa Diyos na lang ang ano, bahala sa amin.
Salamat sa Panginoon. Gaya ng aking sinabi, lo, sana humaba pa ang buhay nyo, lumakas pa ang katawan nyo para may mag-alaga pa dyan sa apo nyo, no?
Oo, sana ho sir.
Lo, magbibigay lang ako ng ano, kaunting tulong para sa apo nyo. Para sa inyo na rin, no?
Opo, sir.
Ayan.
Hmm, tingin dun oh.
Hmm?
Oo. <chuckles> Ah, hindi marunong sir.
Marunong din sa pera. Pero sa pagkain, lo, paano siya kumain?
Susubuan lang sir.
Malakas naman kumain.
Oo, ma marami naman.
Marami naman.
Opo.
Pero napakahirap. Gaano kahirap yung pag-aalaga ng ganyan sitwasyon? Siyempre, buti pa yung baby, lo, kasi alam mo na pag nag six years old, seven years old, marunong nang tumae.
Ang ngayon, oo.
Pero siya talagang wala na.
Wala talaga ho sir, oo.
Gaano kahirap alagaan yung ganyan, lo?
Ay sus, mahirap talaga sir.
Bakit?
Ganitong palitan mo ng pampers, paliguan mo, papakainin mo, painumin mo, hindi na umiinom kung sarili lang.
Oh. Opo. Oo. Ay, hindi makainom.
Oo. Oo.
Hmm.
<laughs>
O, sige, lo. Kamay, bilangin natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
So Oh, thank you ho sir, sa mga binigay niyong tulong sa apo ko.
Mm-mm.
Tsaka nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil nandito kayo nandito kayo ngayon sa bahay.
Opo.
Thank you kay Lord.
Opo.
Ako, ako po ay magpapasalamat sa kabutihan ninyo, Lo.
Opo, sir.
Dahil iniisip ko paano yung batang yan kung wala yung lolo na mapagmahal na kagaya nyo.
Oo, para makapag-ano.
Bilhan nyo siya ng kumakain din ng tinapay.
Eh, ano sa gatas, sir, ikukuto ikukutaw lang 'yan.
Ah. Mm. Ah, sige, Lo. Maraming maraming salamat po, ano?
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Ito po yung sitwasyon ng maglolo at ng batang uh, iniwan ng kanyang nanay. Ayon kay lolo, iniwan na lang dito na hindi na lumingon at pinabayaan na lang. No? So nakakaawa mga kababayan yung sitwasyon ng maglolo. At pasalamat din ako sa Panginoon kasi ginabayan tayo na marating tong lugar nila. At eto, nakapag-abot tayo ng kaunting tulong. Kaya muli po sa mga tagapanood ng uh, Daddy Frankie, ay uh, nagpapasalamat po ako dahil isa na naman na natulong, isang pamilya na naman ang naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang buhay, magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po.